Welcome back po sa ating channel. Manhid na, Isko Moreno hindi na napipikon sa mga laiterang bashers at haters. T V J Isang Alaala na nga lang ba? Alamin ang kanilang reaksyon. Hindi na apektado si dating Manila City Mayor Isko Moreno sa mga pambabash at pambabastos sa kanya ng netizens at sa bagong Eat Bulaga sa G M A seven. Sumalang si Yorme, na isa na ngayon sa mga regular host ng Eat Bulaga sa Not Gonna Lie segment ng Dapat Alam Mo. Kung saan isa sa mga natanong sa kanya ay kung nasasaktan ba siya sa mga nang-ookray sa kanya. No. Ang sagot ni si Isko na kinumpirma naman ng lie detector dahil, true, ang lumabas na sagot. Natatawang hirit ni Isko, manhid na, eh, na may kalakip na smiling emoji. Paliwanag ng T V host actor, naiintindihan niya ang mga manunood at loyal fans ng Eat Bulaga, dahil nasanay at nakagawian na ng mga ito ang kanilang pinapanood sa loob ng mahigit apat na dekada. Kaya ang kailangang makita ng mga televiewers sa bagong Eat Bulaga, yung mga bagong pwedeng maging magdulot ng kasiyahan at saka yung tulong, aniya pa. Ipinagdiinan din ng dating alkalde ng Maynila na mas nakatutok at nakafocus ngayon ang bagong Eat Bulaga sa televiewers at hindi sa mga host nito tulad niya at nina Paolo Contis, Buboy Villar, Betong Sumaya at iba pa. Samantala, hanggang ngayon mainit man nga raw ang tunggalian pagdating sa mga ratings ay nananatiling positibo pa rin ito sa kabila ng mga pambabastos ng mga netizen sa kanya dahil di umano sa pagiging host nito sa naturang programa na kinasasangkutan ng kanilang kumpanya. Gayunpaman hanggang sa ngayon marami pa rin naman ang naniniwalang kaya nilang gampanan ang kanilang tungkulin sa pagbibigay ng saya sa mga manunood. Kahit na nga raw hindi sila ang totoong host nito dahil sa isyong kinasasangkutan ng kanilang kumpanya, ay wala umano itong karapatan na magreklamo kundi gawin na lang ang nararapat para sa kanilang sinumpaang tungkulin. Aminado naman ang naturang kupunan nito na mahirap pantayan o tumbasan ang mga magagandang naidulot ng tinaguriang iconic trio na T V J sa naturang programa, ay umaasa naman silang magiging maayos din ang lahat at gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya para sa kanilang sinumpaang tungkulin. Masasakit man nga raw ang mga natatanggap niyang mga salita mula sa mga netizens ay nandoon pa rin yung pagiging positibo nito sa kanyang sarili at maging sa kanyang mga kasamahan at sa buong kumpanya na kanyang pinagtatrabahuan.